Balita mula sa Tahanan.
Magandang hapon, narito ang mga pinakamalalaking balita sa DMW nitong nakalipas na linggo. Pilipinas at South Korea, pinalakas ang kooperasyon sa Seasonal Worker Program. Tuloy-tuloy ang implementasyon ng Seasonal Workers Program para sa mga Pilipino na nagnanais na magtrabaho sa South Korea, makaraang lagdaan ng Department of Migrant Workers at mga kapartner na ahensya kabilang ang Republic of Korea Embassy to the Philippines, ang Joint Memorandum for the Implementation of the Seasonal Workers Program nitong nakaraang November 4. Pinangunahan ni DMW Secretary Hans Leo J. Cacdac ang seremonya kasama ang mga kinatawan mula sa Department of the Interior and Local Government, Department of Foreign Affairs, Department of Agriculture, Department of Justice, Bureau of Immigration, at Embassy of the Republic of Korea sa Manila, pati na rin ang delegasyon mula sa Pura Tarlac at 47 seasonal workers na bahagi ng programa. Layunin ng kasunduan na tiyakin ang ligtas at maayos na deployment ng mga Pilipinong seasonal worker sa sektor ng agrikultura at pangingisda sa South Korea habang pinangangalagaan ang kanilang karapatan at kapakanan. Ayon kay Secretary Cacdac, ang hakbang na ito ay bahagi ng pagtupad sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin ang proteksyon at serbisyo para sa mga OFWs.
Balita mula sa Tahanan.
Pilipinas at UAE, pinalakas ang kooperasyon para sa proteksyon ng OFWs. Pinalakas ng Department of Migrant Workers ang pakikipagtulungan sa United Arab Emirates para sa mas maayos na proseso ng migrasyon at mas matatag na proteksyon sa mga overseas Filipino workers sa isang joint committee meeting noong October 30 sa Pasig City. Pinangunahan ng Philippine delegation nina DMW Undersecretaries Bernard Olalia at Jainal Rasul Jr. kasama ang mga opisyal mula sa Overseas Workers Welfare Administration, Migrant Workers Offices sa Abu Dhabi at Dubai at Philippine Consulate General. Bahagi naman ng delegasyon ng UAE sina Undersecretary for Labor Market Operations His Excellency Khalil Yusuf Al-Khoury at His Excellency Ambassador Mohamed Obaid Salem Al-Zaabi. Tinalakay sa pagpupulong ang mga updates sa UAE labor laws, pagbuo ng online post-arrival orientation seminar para sa mga domestic workers, verifikasyon ng employment documents sa ilalim ng Tadbeer sponsorship at pagpapatupad sa DMW Advisory Number 25 Series of 2025 para naman sa reforma sa sektor ng household service workers. Ayon kay Undersecretary Jainal Rasul Jr., layunin ng pagpupulong na pagtibayin ang pagkakaibigan ng dalawang bansa at itaguyod ang makatarungan at etikal na recruitment practices.
Balita mula sa Tahanan.
At kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Danilo Garcia.
At ako naman si Angel Neliasca para sa Tahanan ng OFW, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.